Napakahalaga niya sa consciousness ng Pilipino. And in fact, it's a turning point that brought change to our country, di ba? At yan po yung nasa statement ni President Bongbong Marcos ngayon, ano? At actually, pinuri niya si Senator Aquino doon sa kanyang mga pinaniniwalaan, no? So, gayon din, mahalaga itong araw na ito sapagkat ito po ay araw na pinakita ng isang Pilipino kung paano mamatay para sa bayan. Sabi ni Jose Rizal noon na gusto kong ipakita sa mga taong nagsasabi na hindi natin kayang mamatay, na duwag tayo, na kaya nating mamatay para sa mga pinaniniwalaan natin. At yun yung pinakita ni Senator Ninoy, na-inspire ang Pilipino at na-inspire din ang mundo kasi ginaya nila yung people power natin.
Sa tingin niyo po ba sa panahon ngayon a threat yung legacy ni Ninoy given yung political climate natin tsaka yung laganap na historical revisionism?
Alam niyo yung paggunita sa kasaysayan, mas kailangan yan pag nakakalimutan ng kasaysayan, hindi ba? Kaya nga nagkaroon ng paggunita para sariwain muli. So, kailangan gamitin natin lahat ng kapangyarihan ng demokrasya, ng kapangyarihang bayan upang alalahanin itong mga mahalagang tagpo sa ating kasaysayan, anuman ang political climate.
Yung mga kabataan ngayon, ano yung mga pinakadapat nilang matandaan kay Ninoy?
Ay, yung pinakadapat matandaan, una sa lahat, yung pagbabago. No, na may transformation si Ninoy na nagbago yung kanyang puso sa kulungan. Kaya nagkaroon siya ng adikaing pagsilbihan ng bayan. Pagsilbihan ng bayan natin. So, sana yun din yung makuha natin na si Ninoy, pinagsilbihan niya yung bayan niya, nagsakripisyo siya, binigay niya yung buhay niya. Tayo naman, no, ibigay natin yung kaya natin. Ibigay natin yung nararapat para sa bayan sa abot ng ating makakaya.